Yan. Mini vlog muna tayo. Ayan si Ma'am Beb GSM. Bali, yung mga nagtatanong paano ba mag-book dito. Tatlong paraan paano mag-book dito. Una, sa app. Mag-download kayo ng Green GSM app. Tapos ilalagay nyo lang yung pick up and drop off. Tapos sabay book. Marireceive na lang po yun ng pinakamalapit na driver. Tapos yun, papasok na po yun. Yung pangalawa naman po, call center. Yung pag wala kayong app, pwede nyo tawagan to. Yan, yung number na nakalagay sa gilid. 02 47 80 80. Yan. Tapos, yung pangatlo naman, kunyari nakita nyo kami nag-drop sa mall. Pwede nyo po kaming parahin. Pagkapara, ayan, sasakay na kayo. Tapos pipindutin na lang namin yung tinatawag na taxi meter dito. Yan, taxi meter. Yun lang, yun ang ano, tatlong paraan paano mag-book. Habang nasa depot pa tayo, mamaya na, mamaya na ako babiyahe.